<coughs> Hello po. Magandang araw. Ipi-flex ko lang po kung paano ako maglinis ng aking kulungan ng baboy. Ganito po ako maglinis. Nilagyan ko po ng sabon, tsaka konting Zonrox or, or chlorine para po disinfectant, disinfectant po. Nililinis ko po ang kulungan nila bago ko sila paliguan.
Mm.
Mga, ang mga dumi nila, winawalis ko muna bago ko sinasabon yung kulungan nila. Ganyan po. Pati gilid po, sinasabon ko, winawalis ko. Kasi di po maiiwasan, may mga langaw po. Kahit po, kahit anong gawin mong linis or, or lagi mong kinukuha yung dumi nila, hindi po maiiwasan may mga langaw. Para po maiiwasan ang mga langaw at saka mga dumi at panatilihing healthy po ang ating mga biik, alagang biik. Mag sabon po siya, tapos nilagyan ko po ng chlorine or, uh, or Zonrox, kung ano po ang available na madali nating na, or ano po available na bili natin. Disinfect, ginawa ko po silang disinfectant. Pati po yung ano nila, kaya po may lagayan ng tubig o lagayan ng ng ano, yung square na, na itim na sa taas. Kasi po wala po akong nozzle or yung pa, pa, para sa tubig nila.
Bakog dako kayo nga lamok.
Kasi nasisira po, hindi po nagtatagal, kaya ang ginawa ko, ganito na lang po.
Bakog dako kayo nga lamok.
Araw-araw ko po yun, kada umaga, ginagawa ko po yan. Ganyan po. Hands-on po ako sa akong alag alaga para po maganda ang kanilang tubo or maganda din ang, kan ang ating sales sa ating biik. Binibenta ko po sila pag, pag lumaki-laki na.
Sana po makukunan nyo ng idea kung paano maglinis ng kulungan ng baboy. Basta, yan lang po. Lagyan ng sabon, tsaka Zonrox, tsaka araw-araw na itong gagawin. Bago po paliguan ng mga biik, mga alaga nyo, ganyan po ang ginagawa.
Ibu. Ibu. Ay! <laughs> Uy! Uy! <laughs> Stop na. Stop na ba?